Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, impormasyon kaugnay ng alegasyon kay dating Speaker Romualdez kasama raw sa isusumite ng ICI sa Ombudsman ayon kay Pangulong Marcos.
Mabilisang pagsasampa ng kaso laban kay Zaldy Co, hindi ikinagulat ng kanyang kampo.
Desisyon ng ICC sa apela naman ni dating Pangulong Duterte ilalabas na sa susunod na linggo.
Allocable panibagong pork barrel ngayon sa national budget ayon sa isang mambabatas.
Ang palasyo naman pinabulaan na ng umano'y madalas na pagre-resign ng mga opisyal.
At abogado sa affidavit ni Orly Guteza, nanindigang peke ang perma sa notaryo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po ng Biyernes, mga kabrigada, November 21, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye tayo, mga kabrigada. Inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos na isusumite na ng Independent Commission for Infrastructure o yung ICI at ng Department of Public Works and Highways sa Office of the Ombudsman ang lahat po ng dokumento at impormasyong nakalap kaugnay sa umano'y mga anomalya sa flood control projects. Sa video statement na inilabas ng Pangulo ngayong umaga, kabilang ho sa mga iniulat na impormasyon ang mga alegasyong may kinalaman kay dating House Speaker Martin Romualdez at dating Ako Bicol Representative Zaldy Co. Kapag natapos ang pagsusuri sa lahat po ng ebidensya, posibleng magsampa ang ombudsman ng mga kasong may kinalaman sa plunder, anti-graft o indirect bribery. Depende ho yan sa magiging resulta ng investigasyon. Buo naman ang tiwala ng punong ehekutibo, na kikilos ang ombudsman batay lamang sa matibay na ebidensya at kung saan man sila dalhin ng investigasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, hindi na ikinagulat ng legal counsel ni Zaldy Co na si Attorney Roy Rondain ang mabilisang pagsasampa ng graft at malversation cases sa Sandiganbayan laban sa kanyang kliyente hinggil sa anomalya sa flood control projects. Para sa kanya, tila may nakahandang desisyon si Ombudsman Crispin Remulla kahit ano pa ang depensa ng mga nasasakdal. Hindi na rin umano sila nagulat sa mabilisang pag-file ng Ombudsman matapos matanggap ang Independent Commission for Infrastructure Report dahil ipinapakita nito na nakahanda na ang opisina ni Remulla na magsampa ng kaso.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, itinakda na po ng International Criminal Court Appeals Chamber ang pagbibigay ng desisyon sa apela ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanyang patuloy na pagkakakulong dyan po sa The Hague. Ayon po sa inilabas na schedule order, maglalabas ang ICC ng desisyon sa darating na November 28, alas 5:30 ng hapon. Yan po ay oras dito sa Pilipinas. Kung maaalala, inaapila ng kampo ni Duterte ang naunang desisyon ng Pre-Trial Chamber 1 na tumangging payagan siya na pansamantalang makalaya.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Discaya couple hindi pwedeng sumali sa auction ng kanilang nakumpiskang mga sasakyan. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa batas ng ating customs, hindi po pwedeng bumili yung mga nag-import niyan at yung mga dating may-ari. Ano? Bawal yun. Bawal yun.
Ito ang iginiit ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno kasunod ng mga ulat na may ilang bidders nakakilala umano ng mag-asawang Discaya ang sumali sa public auction ng kanilang nakumpiskang mga sasakyan. Ayon kay Nepomuceno, nababahala sila noong una dahil baka walang sumali sa auction dahil sa stigma.
Alam niyo kung saan yung pinanggalingan ng sasakyan, bibili niyo ba? Natakot din kami sa simula.
Okay.
Dahil baka may stigma yung istorya ng sasakyan eh, di ba? Kaya nung may unang dalawa na nagsabi na sasali sila, nagsubmit ng dokumento, bumili ng bid bond, ng bid documents, natuwa na kami hanggang naging 10 na sila.
Documents.
Sabi pa ni Nepomuceno, sinuri nila ang mga dokumento ng mga bidders kaya matitiyak nilang legitimate ang mga ito. Sa katunayan, sa 10 nagparehistro, may humabol pang 4 pero hindi na umabot sa deadline kaya pinagbawalan na ang mga ito na lumahok.
Kasi pag nanalo yung mga hindi sumunod sa deadline, makukulayan yung ating proseso na baka bakit sila ipinanalo.
Sabi naman ni Secretary Dizon, wala nang kakayahan ng mga Discaya na sumali pa sa auction.
Hindi na mabibigyan nila Discaya yan, naka-freeze yung asset nila.
Oo.
Tama.
Naka-freeze ang accounts nila.
Nito lamang Huwebes, 3 sa 7 luxury vehicles ng mga Discaya ang naipasubasta na. Ire-recompute ng komite ang floor price ng mga unsold vehicles. Target ng BOC na ibaba ng hanggang 16% ang presyo at kinukonsiderang i-align ito sa current market value. Sa loob ng 5 araw, ire-republish ang bagong floor price at target itong muling ipasubasta sa loob ng 2 linggo. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isang senador naman mga kabrigada, ipinuntong yung tinatawag ho na allocable. Yan ho daw yung bagong pork barrel ngayon sa national budget.
Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na may bagong anyo na ngayon ang pork barrel dito nga sa national budget at ito ang allocable. Pagpapaliwanag niya, ito na ang bagong pork barrel dahil kahit hindi pa raw natutukoy ang proyekto ay nauuna na ang funding na siyang taliwas naman sa dapat na mangyari. Giit niya sa kanyang pagkakaalam, dapat magkaroon muna ng items galing sa Regional Development Council bago nga mapondohan ang mga bagay-bagay. Pagbabahagi naman niya base sa kanyang pagsilip sa 2025 national budget, nasa 143.5 billion pesos ang allocables ng House leadership habang ang mga party list ay meron ding natanggap na ganito. Dagdag pa niya, maging si dating DPWH Secretary Manuel Bonoan daw ay nakatanggap din ng allocable mula sa naturang budget. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Northern Luzon Alliance sa Kamara naglabas ng Manifesto of Support para kay Pangulong Bongbong Marcos. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagtibay ng Northern Luzon Alliance sa Kamara ang nagkakaisa at buong suporta nito para kay Pangulong Bongbong Marcos at sa pambansang agenda ng kanyang administrasyon. Sa isang joint statement ng 40 kongresista mula sa Regions 1, 2 at Cordillera Administrative Region, iginiit nito na ang deklarasyon ng suporta ay nakaangkla sa tungkulin, prinsipyo at pangangailangan na protektahan ang stability ng bansa. Titindig umano sila para sa governance agenda tungo sa stable, progresibo at handa sa hinaharap alinsunod sa sinumpaang tungkulin na itaguyod ang pambansang interes at ang integridad ng democratic institutions. Nagpahayag din ng commitment ang Northern Luzon Alliance sa pagsusulong ng Socio-Economic Transformation Plan. Kasabay nito, patuloy nila ang magandang ugnayan sa Executive Department sa pamamagitan ng evidence-based policy making, pagpapaigting sa food security, digital modernization, economic expansion, pagpapalakas sa human capital at pagsuporta sa implementasyon ng infrastructure development programs. Lalo na ang mga maghahatid ng connectivity, competitiveness at inklusibong kaunlaran sa rehiyon. Tiniyak naman ng mga mambabatas ang pagpasa ng mga panukalang batas na mararamdaman ng mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, guro at maliliit na negosyante. Ang alyansa ay binubuo nina House Speaker Faustino Bojie Dy III, Majority Leader Sandro Marcos at iba pang mga kongresista mula sa Northern Luzon at mga party list. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Malacañang naman, mga kabrigada, itinangging nagiging normal na ang biglaang pagtanggal ng mga opisyal sa gitna ho ng mga cabinet reshuffle. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinanggi ng Malacañang na tila normal na sa palasyo ang biglaan o hindi maayos na pagtanggal sa mga opisyal ng administrasyon sa gitna ng sunod-sunod na pagbabago sa gabinete tulad ng kaso nina Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman, kung saan sinabi ni Bersamin na nagulat na lang siyang inanunsyo na ang pagtatalaga kay Ralph Recto bilang bagong Executive Secretary kahit hindi pa siya nagsusumite ng resignation. Kapansin-pansin din ang tila parehong nangyari kay dating Budget Secretary Amenah Pangandaman na humarap pa sa Malacañang noong Biyernes para bigyang linaw ang akusasyon ni dating Representative Zaldy Co kaugnay ng budget insertions, pero sinasabing nag-resign din sa posisyon. Gayon din ang nangyari kay dating DPWH Secretary Manuel Bonoan na inanunsyo ng palasyo na nagbitiw na sa pwesto isang araw matapos pa niyang maglabas ng video statement na hindi siya magre-resign at haharapin ang kontrobersiya sa flood control projects. Paliwanag ni Palace Press Officer Claire Castro, tulad ng sinabi ni Bersamin sa isang panayam, boluntaryo nilang isinailalim ang kanyang posisyon sa kapasyahan ng Pangulo bilang bahagi ng reorganization.
Natatanging kontribusyon sa pagtataas ng dignidad at pagpapakita ng kabutihang loob at kakayahan ng Pilipino sa anumang panig ng mundo.
Binigyang diin ng palasyo na normal ang mga pagbabago sa liderato dahil lahat ng opisyal ng ehekutibo ay nagsisilbi at the pleasure of the President.
Hinirang ng Pangulo ang sakripisyo ng ating mga kababayang OFW na di alintana na mawalay sa mga mahal sa buhay, maitaguyod lamang ang kanilang pamilya at gampanan ang tungkulin.
Sabi pa ni Castro, karaniwan na ngang pananaw na anumang araw ay maaaring maging huling araw sa tungkulin, kaya dapat handa ang bawat opisyal sa mga reorganisasyong tulad nito.
Sa kanyang talumpati, tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. na buo ang suporta ng pamahalaan. Tandaan po natin, lahat naman po kami ay, ang aming service ay upon the pleasure of the President. Sabi nga nila, pagpasok mo dito, hindi mo alam kung ito na yung huling araw mo. So lahat po kami dapat ay handa doon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Iba pang balita mga kabrigada, ang PNP-HPG nagbabala sa publiko sa Rent Tangay Scheme ngayong holiday season. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Paiigtingin ng PNP Highway Patrol Group ang kanilang checkpoint sa mga pangunahing lungsod at probinsya bilang paghahanda sa paparating na holiday season. Ayon kay HPG spokesperson Lieutenant Daday Malang, aabot sa 4 hanggang 6 na checkpoints ang kanilang ilalatag sa bawat malaking lungsod sa NCR, Central Luzon, Calabarzon, Cebu at Davao. Sa mga probinsya, 2 hanggang 3 checkpoints kada araw ang ipapatupad. Tututukan din ng HPG ang mga scam at rentangay schemes na nakatuon sa mga sasakyan dahil inaasahang tataas ang insidente ngayong holiday season kasabay ng pagdami ng operasyon ng private rental groups at car rental services. Ayon kay Malang, umabot sa 35 kaso ang naitala noong nakaraang taon at inaasahang maaring humigit pa ito habang papalapit ang Kapaskuhan. Gayong ngayong taon ay nakapagtala na sila ng 32 Pang kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, nanindigan naman si Attorney Petchie Rose Espera na gagamitin niya ang lahat ng legal na hakbang upang protektahan ang kanyang pangalan at panatilihin ang integridad ng notarial practice. Ito'y matapos lumutang nga ang mga dokumentong naglalaman ng kanyang peking pirma at notarial details sa mga pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Unang lumabas ang kanyang pangalan sa affidavit na isinubmit ng whistleblower na si Orly Guteza, habang ang pangalawa naman ay mula sa isang opisyal ng TIEZA. Sa parehong kaso, kinumpirma ng Manila RTC na peke ang mga detalye sa dokumento. Kabilang ho ang pirma, numero ng dokumento at pahina at hindi totoong lokasyon ng notarial office. Binanggit din ng abogado na mali ang impormasyon ng pahayag sa Senado na may 24/7 notarial office na hindi umano posible sa isang lehitimong operasyon ng isang notary public. Sa kasalukuyan, nakahanda na ho siya na isulong ang lahat po ng legal remedy para linisin ang kanyang pangalan at protektahan ang kredibilidad ng kanyang propesyon.
Brigada Balita.
Mga kabrigada, inihayag ni dating House Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. na wala siyang kaalam-alam na iniimbestigahan na pala siya muli ng Office of the Ombudsman. Ito'y matapos kumpirmahin ni Ombudsman Crispin Remulla na kabilang siya sa sinusuri dahil sa kaugnayan niya sa multi-billion peso contract sa Department of Public Works and Highways. Ayon sa Ombudsman, tinitignan ngayon kung papaanong napunta sa mga kumpanyang konektado umano sa pamilya Gonzales ang malalaking proyekto ng gobyerno. Ngunit iginiit ng dating Pampanga Congressman na naimbestigahan na ito noon at ibinasura ng Ombudsman noong 2023 dahil sa kawalan ng ebidensya. Gayunman, handa umano siyang harapin ang panibagong investigasyon at walang dapat ikabahala.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senator Bong Go ng paglalaan ng karagdagang pondo para huyan sa pagtatayo ng karagdagan ng mga OFW lounge sa mga airports upang mabigyan po ng maayos na pahingahan ang mga manggagawang Pilipinong paalis o pauwi ng ating bansa. Binanggit ho ng senador na madalas ay sa gilid lamang ng airport natutulog ang ilang OFWs habang hinihintay ang kanilang flights at sa ilang pagkakataon pa ay napipilitang humiga sa sahig, lalo na kapag may delay ang kanilang mga biyahe.
Binigyan diin niya ang naturang pasilidad ang magsisilbihong konkretong patunay ng pagpapahalaga ng bansa sa malaking ambag ng mga OFWs sa ating ekonomiya.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, marami pong teenagers ngayon ang nakakaranas ng frequent headaches o migraine dahil sa matagal na paggamit ng gadgets, study stress at kakulangan sa tubig sa katawan. Bilang magulang, mahalaga pong turuan ang ating mga anak na magpahinga mula sa screen tuwing may pakiramdam silang sakit ng ulo. I-monitor din ang kanilang daily hydration at siguraduhin kumakain sila ng balanced meals para hindi bumaba ang energy at hindi rin matrigger ang migraine. Bukod sa lifestyle adjustments, pwede rin pong suportahan ang kanilang overall health at immunity gamit ang Standout ES4 na may vitamins, minerals at taurine. Sa ganitong paraan, mga kabrigada, mas handa ang kanilang katawan na labanan hindi lamang po ang stress at fatigue, kundi pati na rin ang mga karaniwang sakit na pwedeng makaapekto sa araw-araw nilang school activities.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga in the heart of changing lives. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.